Audio Jungle.
Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat mga kaibigan. At ngayon lang po ay sisir ko sa inyo itong antique na nabili ko. Yan. At gusto ko rin sanang humingi ng tulong doon sa mga expert natin dyan. Kung maganda ba ito? Hindi ko rin masyadong alam to eh. Basta nagustuhan ko lang, binili ko eh. Sa mga expert natin dyan, tulong naman sa mga expert sa antique. Ayan. Uh, pwede nyo akong matulungan dahil hindi po ako expert dito. Basta nagustuhan ko lang pong bilhin, natuwa lang kasi ako. Kaya pinili ko. Ayan na. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ako'y nagpapasalamat din po sa ating mga silent viewer. Ayan. Shout out po sa inyong lahat. At sa ating mga silent subscriber, yan, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Una, nagpapasalamat ako sa Diyos sa inyong pagtitiwala, sa pagtangkilik sa aking channel. Yan. At thank you, thank you sa inyong lahat. Shout out po sa ating mga kaibigan vlogger dyan. Kahit saan man dako kayo naroon, kung saan man makarating. Sana ay ito sa mga magagaling nating ano dyan eh, matulungan niyo ako dito. Wala po kasi akong ideya dito eh. Pero ang bigat po nito ay ano, six hundred fifty grams o mahigit kalahating kilo. Kumbaga anim na guhit kalahati kung sa kilo. Hindi po ako expert dito kaya hindi ko po masyadong ano to eh. Iwan ko si Sir Raymond Guno. Shout out po sa inyo Sir Idol. Uh, baka ikaw ay may ano dito, may ideya. Baka sakali. Alam kong kayo mahilig din sa mga antik eh.
Kaya hindi ko rin, wala akong masyadong ideya dito. Yan lang po. Maraming maraming salamat. Baka sa sunod, medyo madumi po kasi siya, hindi ko pa nalilinis. Baka sa sunod, eh, pakita ko sa inyo, lilinisan ko to. Kung ano magiging itsura niya pagka nalinis. Yung ilalim niya, ayan. Parang kulay green. Ano kung ba't may kulay green ito? Hindi po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Dito lang po na. Uh, salamat po.